For Technical Services ng Department of Environment and Natural Resources Region seven, si Ginoong Eddie Llamedo. Good morning po sa inyo, Sir Eddie, si Xander po at si Angel.
Ay, good morning po, uh, Sir Xander at saka Miss Angel at ating mga listeners po ngayon sa D Z X L.
Thank you, sir. Opo.
Opo, Sir Eddie, ah, meron na po ba kayong ah, preliminary findings ang ah, D N R hinggil po sa lawak ng environmental damage dyan po sa Cebu matapos nga po yumanig itong lindol at saka tumama itong si Bagyong Tino?
Yes po, ma'am. Okay, thank you po, uh, Miss Angel, Sir Xander. Um, ang yung initial po na assessment or assessment po ng, ng D N R, um, itong mga um, hardest hit areas po dito sa Cebu are within the floodplains, no? Or yung na identified na, na zone na natin from the D N R Mines and Geoscience Bureau as high-risk zones, no, based on sa geohazard mapping na ginawa ng D N R Mines and Geosciences Bureau. So, ito kasing mga areas na uh, na-identify, uh, ito yung mga rain-induced, rain-induced uh, um, geohazard, um, landslide or flood-prone areas na, na, na determine during the assessment. So, ang kon yung ang nag-contribute nito is uh, dito kasi sa recorded ng PAGASA during that time, uh, Miss Angel, um, grabe yung lakas ng grabe yung lakas ng ulan.
Mm-mm.
Tapos in a short period of time. So uh, during that time from November November two, no, from from November sa November two, mga average niya is mga one hundred eighty-three from uh, from November two to uh, November November three. So ang average na during that time uh, from what uh, during that time is one hundred eighty-three millimeters. Ang one hundred eighty-three millimeters is equivalent to um, a, a certain volume of kining um, barrels, no, or uh, barrels of, of water.
Opo.
So kung titingnan natin, Miss Angel, Sir, um, Sir Xander, malaki talaga yung volume of water in a, in a short period of time.
Opo.
Itong average niya is uh, nakuha lang siya in less than twenty-four hours. Pero yung average kasi sa Cebu is on is only uh, yung one month average, ha, yung av-, av-, monthly average rainfall is only one hundred thirty-one.
Mm-mm.
So kung ting yes, natagpasan po po siya.
Nalagpasan pa.
So kung for example, kung during that time, one hundred eighty-three millimeters, ito yung parang less than twenty-four hour na ulan na nag-dump during that time. Yung monthly average is one hundred thirty-one, so lumagpas pa po siya. So itong mga areas uh, Sir Sander, Miss Angel, ito yung mga areas na, na itong mga areas, for example, yung sa within the Mananga, no?
Mhm.
Ito yung mga river systems na nag-overflow o umapaw yung tubig. Kasi ito, ito talaga yung mga flood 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 prone along the river banks, no? So itong mga meron kasi tayong mga categories kung ano yung mga flood prone areas or mga floodplain.
Opo.
Ito yung, for example, yung mga mga river banks, no, that overflow during heavy rains, na mga pag-apaw ng mga ilog during malakas na ulan. So that's one. So kung, kung tingnan natin yung report ng PAGASA, uh, lakas yung malakas yung ulan. Second, yung mga coastal areas or mga swamps. And third is yung yung kung magtagpo ang kapag nagtatagpo yung ilog at saka dagat, no, or when rivers meet the seas. At saka yung mga low-lying flatland. So, ang um, kung titingnan natin sa mapa, sa geohazard map, may mga levels po yan, hazard level, yung low, medium, at saka high. Yung high is red, pula, no? So, ang based sa uh, uh, binibigay ng mga maps from D E N R M G B to the local government unit, itong mga areas na to, like in Mananga, some parts in Butuanon, at saka yung sa Cotcot River, no, sa Cotcot areas. Ito yung mga red uh, color, ang, ang color niya is high, which means red siya, naka-red talaga siya.
Mm-mm.
So, so kung naka-red siya, uh, posible siyang mag-graduate from, depende, no, sa lakas ng magnitude, volume ng, ng rainwater. So pwede siya mag-graduate from high to very high. So during that time, if you have an average monthly average of only one hundred thirty-one, and from November two to November three, less than a twenty-four hour, twenty-four hours yun, meron siyang one hundred eighty-three. So yun, yung naka, naka-contribute ng, ng, ng flooding, no, sa mga areas. So ang meron naman po tayong during the time, during uh, before, no, before the before yung onslaught ng Typhoon Tino, si R D R M C, Office of Civil Defense ng Region seven, nagpatawag po sila ng coordination meeting with the L G Us and yung mga agencies <clears throat> that would also preposition yung mga efforts nila kung mag, mag uh, yung katama na si T S Tino.
Mm-mm.
I'll give you an example, Sir Sander at saka Miss Angel.
Sige po.
Opo.
Yung Minglanilla po, Minglanilla is one of the municipalities, one of the municipalities of uh, Cebu. Ang Minglanilla is uh, proximity, malapit yan sa sa Talisay City or Mananga.
Ang Mananga, uh, nag, na umapaw siya, no? Umapaw siya uh, kasi sa lakas ng ulan. Ang Minglanilla kasi Cebu, yung ang L G U, Local Chief Executive, talagang nag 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 ano sila, nag meron sa mga pre uh, uh, evacuation, mayroong mga clearing operations na ginawa, merong I E C, merong mga pagmamiting ng mga local barangay local chief executives. And as of today, wala po tayong reports of casualties um, in Minglanilla, Cebu. No? So, ang ang ano lang siguro natin, uh, moving forward, uh, ang D E N R Mines and Geosciences Bureau, meron silang ang ang D E N R, no? Uh, before a, uh, a typhoon, uh, before a typhoon, for, before a typhoon, meron tayong mga issuances like yung mga geohazard threat advisories, no, on rain-induced landslides. At talagang nilalagay natin doon na itong mga levels of hazard or hazard level, geohazard level, hindi siya, uh, pwede siyang mag-graduate even if moderate siya or even high or even low. Pwede siya mag-graduate to from low to moderate or moderate to high or high to very high. Depende yun sa magnitude ng ng ulan. So, uh, moving forward, uh, ginagawa ang ang D E N R, uh, yung mga issuances natin on geohazard threat advisories, yung patuloy na uh, dialogue or discussion with the local chief executives on how to read the map, the geohazard map, yung mga uh, yung pag-encourage to pag-encourage nila to to use the maps as they proceed with the with the science-based, data-driven planning, no? At saka perhaps yung pag-enforce din ng mga uh, building restrictions kasi ang nakita po natin dito, uh, Sir Sander, uh, Miss Angel, meron tayong tinatawag na mga nature-induced factors, no?
Mhm.
Itong pag-ulan, excessive na pag-ulan for in a short time.
Mhm.
Meron din tayong mga, meron din tayong makita na mga human-induced factors. So what are those human-induced factors? Um, di ba kung makita natin for kung kita natin yung Google image, if you go far if you go farther back, no?
Mhm.
Mag, mag-farther back tayo. Itong mga river banks, itong mga creeks or tributaries, wala pong mga wala po itong mga encroachment eh. Ibig sabihin walang mga exactly po, uh, Sir Xander, walang mga tao, walang mga structures, meaning talagang floodplains talaga sila because uh, itong mga floodplain areas, hindi naman talaga to uh, dapat uh, no build zone, no, or no habitation zone.
Walang tao dati. Mhm.
So meaning walang commercial, walang residential. So if you go farther back, <clears throat> Google image, wala pong mga tao. Itong mga <clears throat> major river systems.
Mm-mm.
But now, kasi, uh, kasi siguro uh, for siguro sa, or sa development and population also increases. So merong mga meron na talaga mga structures. In fact, yung D E N R Region seven with the Cebu City Government dito sa sa Cebu, talagang uh, meron kaming um, yung pag pag-i-enforce, yung pag-i-inventory ng mga structures within a river, no?
Opo.
Kasi meron tayong mga seven river systems or no creeks na talagang meron talagang maraming encroachment.
Mhm.
So kung nagnanarrow na yung river, uh, yung natural behavior or characteristic ng water, talagang ano talaga yun, it transcends, walang boundary yun eh. No? So yun, that's one factor, naka-constricted na yung mga mga creeks natin. Second, uh, uh, yung mga yung nakita namin yung mga debris, yung mga basura din, no, mga plas mga plastics na naka-contribute din sila during during the time. Block na yung mga drainage at saka waterways. May mga residual waste pa nga. No, so ang ano lang natin siguro nito, Sir Sir Sander, Miss Angel, is
Mhm.
Opo.
yung talagang is holistic, uh, his holistic approach is a ridge to ridge to reef na uh, watershed planning and implementation with proper yung zoning na at least mindful tayo na when we implement our or when we update our C L U P, uh, C L U P or when we uh, sa mga local government units, mindful tayo na ito yung mga areas that are vulnerable, susceptible to landslides or flooding that have been mapped by D E N R M G B that already issued to uh, issued to uh, mga local chief executives or local government units.
Mhm.
So uh, ito is a is a continuing ano natin influence or parang reiteration to our local chief executives, to our itong mga professional organizations natin na uh, like for example itong mga architects or mga engineers na when they develop, mindful, no, mindful sila nga uh, ito kasi may mga subdivision, for example, I'll, I'll cite an example itong sa Villa del Rio sa Bacayan.
Mm.
Uh, when we check the map, no, uh, when we check the geohazard map or the hazard level, pula siya talaga, no, it's uh, red siya. So meaning to say, kasi naka-river, nasa river bank siya, Miss Angel eh, uh, Sir Xander, no?
Mm.
So um, ito yung challenge, no? Uh, challenge natin na is uh, given the yung population, yung pag uh, increase ng population at saka yung yung mga challenges on development, yung sa urban planning, yung proper zoning natin is uh, Ito yung talagang eco, eco, i-integrate natin into one holistic whole of government, private sector na mag na mag na magpaplano, no?
Mm. Mm-mm.
Kasi uh, hindi lang hindi lang siguro ito ang mangyayari kung hindi natin talagang paghandaan. So ang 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 ano lang natin is uh, meron din tayong mga nature-based solutions sa D E N R, no, like uh, reforestation.
Mm-mm.
Uh, kasi itong mga, for example, itong mga manang manang uh, mga sa Butuanon, may mga areas na mga E and D, alienable and disposable. So ito din natin na ini-encourage sila <clears throat> na within their A and D areas, they should also plant uh, plant trees, no?
Mm-mm.
Uh, uh, plant trees, tapos uh, pag, pag uh, uh, yung pag-enforce <clears throat> pag-enforce ng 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 build ng building code. For example, itong mga subdivision projects natin through the help of the itong local government units to really enforce yung, for example, yung rainwater harvesting. Kasi ang nangyayari ngayon, parang naging liability natin yung ulan o yung waters instead of pwede nating magamit for other uses. No, pwede natin magamit, for example, at the household level.
Opo. Mm-mm.
Kung meron tayong, meron tayong proper mga detention ponds or catchment basins within, for example, a large subdivision or, or a real estate project. Uh, uh, Sir Sander, Miss Angel.
Mm-mm. Pero Sir Eddie, kasi ang tanong, paano po humantong sa ganito? Kasi ito, nabanggit mo, itong mga subdivision na ito, nandyan malapit sa, kumbaga, nasa hazard area sila, malapit sa ilog. Bakit sila, kumbaga, nabigyan ng permit, di
Mm.
Mm.
ba? Uh, at uh, lalo na ngayon na ang dami nga ibinuhos na ulan, kaya tuloy nagdulot po ng ganito ang pinsala, Sir Eddie.
Yeah. Opo, tama yun, uh, Miss Angel, Sir Sander, no, yung observation na meron tayong mga development project. Siguro is uh, uh, ang ano lang siguro natin moving forward is proper, yung talagang strict enforcement and monitoring. Uh, like, uh, meron naman mga plano, plans na sinasubmit or commitment ang mga, for example, mga development projects is, kaila, ang need lang siguro natin is to properly monitor and enforce and impose sanctions, no? Kasi hindi naman um, sa regulation, um, di naman, uh, merong mga interagency, merong mga ibang mga agencies or even L G Us ang nagbibigay din ng mga permitting uh, or permits, no, uh, sa mga projects na ito. But in any case, um, ito po yung uh, uh, ini-investigate or in- ina-assess ngayon. Uh, uh, moving forward, uh, meron tayong mga post-assessment, uh, uh, post-disaster assessment uh, na ginawa po uh, para uh, at least mindful ang itong mga mindful tayo. Eh. For example, yung mga local government units at iba pang mga regulation, regulatory agencies uh, itong mga projects na po ito na, na to. Uh, Miss Angel.
Opo, A R D, opo, A R D Eddie. Ah, sa mga netizens po kasi medyo sinisisi po nila yung mga uh, particularly po yung parang mga tinungkab na bundok kasi ginawa pong Skypod.
Mhm.
Binanggit ko na po yung ano ha, yung Monterrazas, ayun po. Iimbestigahan din po ba ito ng D E N R Region seven?
Um, yes po, uh, Sir uh, Sir Sander, Miss Angel, meron na po tayong uh, oh, meron tayong ngayon, meron tayong na-create si D E N R, D E N R seven, si red namin ng Composite Joint Inspection Joint Inspection Team, at saka yung team ngayon is on, nandun na po sila ngayon sa sa ground, Sir Sander. Although meron ng mga report, meron ng uh, assessment reports ang E M B last October fifteen, twenty twenty-five. So uh, meron tayong team ngayon po, sir, composed of Penro Cebu, Provincial Environment and Natural Resources Office Cebu, at saka CENRO Cebu City, E M B, Environmental Management Bureau, at saka Mines and Geosciences Bureau with um, City Government of Cebu at saka Barangay Guadalupe po, sir. So ongoing po ngayon ang uh, joint field inspection at saka investigation um, sa, sa Monterrazas po, Sir Sander.
Okay, opo, particularly pong pinag-uusapan natin, Sir Eddie, itong kay, uh, pangalan nga nito, si uh, Slater Young.
Thank you. Yes po. Um, yes po, sir. Um, um, meron po ngayong team, uh, joint investigation uh, team na na-deploy na po ngayon. Uh, so ang purpose po ngayon, ang purpose sa team is to, number one, is to um, conduct a compliance monitoring sa based on sa environmental compliance certificate conditions na thirty-three yung lahat, thirty-three conditions. So ang ginawa ng team ngayon is to individually, yung each and every condition, E C C condition, sine-check po yung compliance nila sa Monterrazas. Second, <clears throat> apart from apart from the E C C, thirty-three conditions, E C C conditions, meron silang sinubmit din na Environmental Management Plan, E M P. So, parallel, parallel siya na compliance monitoring, compliance monitoring, uh, back to back siya, E C C at saka itong ano nila, itong Environmental Management Plan. Third is yung <clears throat> pag-determine yung uh, enough or adequate ba yung tama, uh, adequate ba yung mga uh, detention ponds na kinicommit, no, ng Monterrazas or yung mga detention ponds, because apparently uh, meron silang centralized din na detention pond. So ito po yung mga, tapos sa uh, ang I-check din po natin, Sir Sander, uh, Miss Angel, yung mga <clears throat> yung mga outfall ng mga water coming from the Monterrazas, especially merong uh, communities, no, uh, uh, at the downstream portion of the the project.
Po. Mm-mm. Sir Eddie, ma-interrupt lamang kita.
So, uh, yes po.
Ano, ito po bang Skypod na ito ay operational na sa ngayon?
Um, merong portion po kasi malaki yung uh, area, Miss Angel. Merong portion na ongoing yung construction po.
Oo.
Actually, ongoing pa talaga yung hindi pa po hindi pa hindi siya uh, hindi pa po siya tapos.
Tapos, okay. Pero may na binabanggit ka na tatlumpu't tatlong kondisyon.
Opo, hindi pa.
So sa initial na investigation ninyo, Sir Eddie, ano po doon yung mga na-comply netong uh, ano na ito, itong Skypod na ito?
Uh, yes po. Uh, merong mga conditions, for example, yung um, um, mag, mag-install sila ng uh, yung mga sludge, no, na generated from the septic tank and wastewater uh, facility. So, among others, uh, meron silang mga air pollution control devices, yung proper sa solid waste, no, yung proper collection, handling, treatment, at saka um, solid waste management. So, currently, <clears throat> tine-check po yan individually, Miss uh, Angel, yung joint team, uh, Sir Sander.
Mm-mm.
So, tine-check po siya ngayon individually kung meron pa siyang uh, complied or not complied po.
Mhm. Opo.
Kumbaga sir, gaano katagal yung guguguling panahon ng D N R Region seven para maano po natin, matapos po natin yung investigation, kumbaga yung timeline po natin, Sir Eddie?
Okay po. Uh, based on sa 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 ano sa special order na create ni D E N R Red Sala po, uh, two days. So uh, nag-meet kami kanina before the team uh, went off sa sa field, nag just to para nag-level off dito sa office ni Red. Um, two days po, uh, today until tomorrow, uh, tap, uh, yung maka-come up ng uh, assessment report with uh, yung analysis, with mga geotag photos, yung spatial, mga spatial, uh, both in narrative at in spatial form, no, yung report. Uh, para talaga ma, ma-check natin. Plus, uh, there was also sa instruction din na we interview yung mga uh, some of the communities there sa, sa baba, Miss Angel, Sir Sander, para at least we can also get a, a, re- a response from them, uh, yung parang lived experience nila Uh, comparing it from before the Monterrazas at saka ngayon may Monterrazas na.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Pero itong Monterrazas is an ongoing, wala, hindi pa po itong mga ano lang siya, yung kanang portion lang po yung like yung na-establish nila yung sa yung centralized detention pond. So wala pa po to yung mga units na uh, so po wala pa po mga units.
Mhm. Parang ang meron lang yata dyan, Sir Eddie, yung mismong tinu- tinutuluyan ni Slater
<clears throat>
Ah, ah.
tsaka nung asawa niya. Kasi parang yun na yung nasa vlog niya, yung nasa pinakatuktok.
Ah, di, di po ako maka-confirm yan, uh, Sir Sander at saka Miss Angel.
Opo, <laughs> opo. Mhm, mhm.
Mm. Sir Eddie, may mga balita na April fifteen, twenty oh eight ay uh, nirevoke po ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña yung uh, aha, yung uh, nirevoke niya yung development uh, permit nito nga pong uh, Land, Landco Pacific Corporation.
Yes, po.
At July twenty-five, twenty eleven, uh, pinirmahan naman po ni Mayor Mike Rama ang cease and desist order laban po dito. Ang tanong eh bakit hanggang ngayon ongoing yung construction na kung saan ni-revoke na pala itong development permit at meron na ring cease and desist order?
Okay. Uh, yes, uh, Miss Angel, uh, Sir Sander, um, sa team, part ng team po ngayon, yung representatives from the Cebu City Government at saka Barangay, Barangay L G U, Barangay Guadalupe. No, so, um, uh, yung sa L G U, the, the part of the L G U, um, di po, uh, for now po, ha, di po, di, di, di ko po maka, ma, ma-confirm. I cannot confirm as of, as we speak now kasi ongoing pa po yung investigation.
Mm-mm.
So siguro po um, when when the team concludes their investigation, tapos uh, meron na po silang report, uh, ang um, we can pr- provide po or mga information sa mga uh, sa mga ganun. But in the sa ano po, meron po meron silang E C C ngayon, uh, Environmental Compliance Certificate, which is a planning tool na merong i-check ngayon, uh, chine-check, currently chine-check ngayon yung mga conditions on on their compliance.
Opo. Nabanggit po ninyo kanina bukod po dito sa Monterrazas de Cebu. Ah, possible ho ba na isa sa mga human-induced na factors kung bakit po bumaha at umapaw po yung Butuanon River dahil daw po dun sa mga flood control projects, yung mga parang pader sa gilid ng ilog na nagpasikip daw po sa daluyan ng tubig? Totoo po ba ito?
Uh, Sir Sander, Miss Angel, um, itong um, for now po kasi meron pang ongoing validation, no? Uh, um, hindi pa natin ma-confirm uh, kasi uh, for example, yan, yung sa yung mga flood control project sa D P W H.
Mm-hmm.
So the um, we, we need also to to validate that uh, on the ground with the local government unit, Sir Sander, Miz Angel.
Opo, thank you, sir. Mm-hmm.
Mm-hmm. Sir Eddie, sakasakali ano, may mga kumpanya, may mga establishmento na lumabag dito po sa ating environmental law. Eh ano po yung mga posibleng sanksyon ano, na kanila pong kakaharapin?
Yeah. Okay. Um, number, uh, for example po, yung violation ng E C C, no, hypothetically, kung violation siya sa E C C, ang nasa Presidential Decree fifteen eighty-six or the Environmental Impact uh, E I A law, no, is uh, violation niya per condition is fifty thousand, five zero per violation. No, so itong mga uh, so kung for example kung may nag-violate siya, kung let's say kung thirty or twenty twenty E C C.
Mm-mm. Times fifty.
So violate, nag-violate siya sa ten. So yes po, ganun. At saka for example, kung meron ding mga violation sa <clears throat> uh, merong violations for example sa water, uh, sa R A ninety-five, no, sa water, sa Clean Water Act, meron din po siyang mga violation. So actually, uh, Miss uh, Angel, Sir Sander, yung mga yung mga compliance monitoring po na ginawa ang ang D E N R, uh, E N B, ang ano lang po, ang challenge lang po siguro natin, sir, yung mga merong mga projects na walang E C C, no, na supposedly meron talaga, meron sana mga E C C pero wala.
Opo. Mm-mm.
So yun yung parang ang ano natin, uh, ongoing natin na uh, inspection, investigation the local government units po.
Opo. And with that, opo, A R D, uh, Eddie Llamedo, maraming maraming salamat po sir sa mga impormasyon pong inyong ibinahagi sa ating programa.
Mm-hmm.
Yeah. Yes, thank you, Sir Sander, Miss Angel. Thank you po.
Makiki-update ulit kami, sir, ha, pag meron ng resulta po yung investigasyon po ninyo.
Opo sir ha. Mm-hmm. Thank you, sir.
Salamat!
Yes. Thank you. Thank you po.
Nakausap po natin si D E N R Region seven.